Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon, heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. So susubukan kong sagutin ang mga tanong with regards to spiritual or esoteric teachings. So yung kaya ko lang namang sagutin. Kung hindi ko kayang sagutin or hindi kayo kontento sa aking sagot, pwede kayo maglagay ng inyong mga opinion dyan sa comment section. At pwede din kayo magtanong dyan para pag-usapan natin sa next video. So ito ang mga tanong na ating sasagutin ngayon.
Ang unang tanong ay nag-message ito sa akin sa Facebook pero hindi ko na na-screenshot yung pangalan. Mapagpalang araw po. Tanong ko lang po, pwede ba pagsamahin ang mahal na Birhen, Santo Niñong Hubad at Kidlat? Salamat po. Depende yan sa ginagamit mo na orasyon o sa deity na tinatawagan mo. Kasi akala ng iba, iisang Diyos lang yan. Pero kung susumahin mo, bawat gamit, lalong-lalo na pag Pinoy occult, iba't ibang spirit ang pinapasapi dyan para mabuhay. Yan yung katotohanan. So kung magkakasundo sila, yung mga gabay nun, yung mga nakasapi doon, so okay lang na pagsamahin. Pero para wais at walang conflict, much better na di mo na lang pagsamahin. Kasi hindi mo naman masisiguro na ang mga spirits na nakasapi dyan, ang mga guide dyan, ay magkakasundo-sundo. Lalong-lalo na pag iba't ibang frequency nila. So baka may isa dyan na mas low yung frequency niya compare sa isa, so masisira yon. I hope nakuha mo yung punto ng aking ano, message. Kasi medyo malalim to eh. Akala kasi ng iba, iisang Diyos lang yan, iisang deity lang tinatawagan ng mga Pinoy occult. Pero hindi po totoo yan. Second question ay mula kay Asia Gomez. Ano po ibig sabihin ng poder? So maraming hindi nakakaalam nito. Marami ding mga maestro-maestro na mali yung kanilang explanation about poder. So ang poder po ay yun yung spell o yung dasal na gagamitin mo to build up a relationship between your deity and you. So yan yung dinadasal mo para makahingi ng kapangyarihan sa deity na iyong dinadasalan, kung sino mang yang sikretong pangalan na yan na kalakip sa inyong poder. Kasi sa Pinoy occult, marami yan eh. Si Ampilam Guam Eximineraw, uh, Lamurok Milam, Makmamitam, Mitam, marami pang iba, marami. Kung iisa-isahin natin, may Bernabal pa.
So, y-, doon sa mga deity na yon, sa mga pangalan na yon, so doon ka makikipagkumpakto. Kasi ang poder, isa na rin yan sa spell o dasal sa pagkipagkumpakto. So, kaya mag-ingat sa paggamit ng poder kung sino ang pangalan na inyong pinupuderan. So, ang ibig sabihin talaga ng poder ay spell sa pagkikipagkumpakto sa iyong deity na dinadasalan. So, kapag successful ang pagdarasal mo ng poder for forty-nine days o ilang days ba kailangan sa depende sa paniniwala mo, so yung deity na yon, pupuderan ka niya o under ka sa kanyang protection. At ang mga spirits na under o pinamamahalaan ng deity na pinupuderan mo, pwede mo na silang utusan. Spirit na panggagamot, pamarusa, at kung ano-ano pa. Depende sa orasyon na gagamitin at depende na rin sa spirit na under sa iyong deity na pinupuderan. Kaya nga kung may magtatanong sa akin kung ano ang magandang poder kahit walang medalyon, so sinasabi ko yung galing sa Bible, kasi yung biblical God na si God the Father, yun yung pupuderan mo para safe. Tapos through Jesus Christ, kay Yeshua. Kung ayaw nyo naman gumamit ng biblical na poder, so gamitin nyo yung Anima Christi. So invocation yon, at the same time pakipagkumpakto yon sa Spirit of Christ. So hinihiling mo, kasi kung iintindihin mo yung dasal na yon, hinihiling mo sa Spirit of Christ na linisin ka, lukuban ka. Tsaka marami pa yung ano, uh, magagandang mga meaning kung iisa-isahin nyo. Hanapin nyo yung Anima Christi, yung original, yung galing talaga sa simbahan, tapos hanapin nyo ang English translation doon. Maganda yun na dasal. So speaking of protection, kung may poder ka, protected ka ng deity na dinadasalan mo. Kung makakalaban mo na spirit ay mas malakas sa deity na dinadasalan mo, so maaring matamaan ka pa rin. Kasi yung mga fallen angels kasi, naka-hierarchy yan sila. So depende na yan sa rank ng deity na dinadasalan mo. Ang third question ay mula kay Movestock. May elemental ba sa poder na dasal at basag ng Saint Benedict? Sa dasal ng Saint Benedict, yung occult na dasal, may mga elementals doon. Na-discuss ko na yan sa isa ko pang video. Ilalagay ko na lang dito sa comment section at saka sa description ang link ng video ng explanation doon sa mga elementals. So kung gagamit ka ng Saint Benedict, gamitin mo na dasal ay yung dasal talaga na galing sa simbahan. So yung invocation of God the Father through Jesus Christ.
Ganun lang yon. Tapos yung basag naman, walang elemental dyan sa basag. Kung ang susundin mo na basag ay yung galing talaga sa simbahan, yung lumikha ng Saint Benedict. Huwag yung occult. Kasi pag galing sa occultista, may mga revisions na yan, may mga dagdag na, yung iba pinalitan na. Ang ating fourth question ay mula kay Don Norte. Sir, tanong ko lang, kung sakaling meron kang Leklai Nature Energy, pag nakagawa ka ng masama, nanghihina ba ang Leklai? Pag nature energy kasi, depende yan sa Leklai kung gaano kalakas yung reserve na energy niya. Kaya nga, china-charge, kine-cleanse para ma-replenish. Kung nanghihina ba siya, pwede, possible na manghina siya. Kasi, yung energy na positive niya, ginagamit niya para i-counter yung energy na negative na ginawa mo o yung masama na ginawa mo. Tulad ng pagmumura, galit na emosyon, pagiging swapang, at iba pa. Anything na emotion or actions na nagreresulta sa negative karma. So, dapat ikaw sa sarili mo mag-adjust ka rin. Kasi instead na yung amulet mo, yung energy niya, gagamitin niya para sa mga negative energy na ibabato sa'yo, hindi na niya magagamit doon. It's because yung energy niya, doon na niya gagamitin laban sa mga negative na ginagawa mo. So, kaya tatamaan ka pa rin ng mga negative energy na galing sa ibang tao. So, dapat ikaw mismo sa sarili mo, dapat positive yung energy na ini-emit mo. At meron ding possibilities, pag masyadong malakas yung Leklai na gamit mo, habang gumagawa ka ng masama or negative na mga actions which results to negative karma, maaaring ikaw ang manghina, hindi yung amulet mo. Ibig sabihin nun, tinitigal po ka ng sarili mong amulet. Kasi positive yung amulet mo eh, tapos negative yung ginagawa mo. So meron talaga yung spark. May kuryente yan. Merong pagsabog. At maaring ikaw ang tamaan. Ang ating huling question ay mula kay Andy San Juan. Boss, di ba may sekreto pag suot mo lagi ang medalyon, yung init ng katawan mo nakakatulong sa medal na suot mo? Tama po ba? Hindi po. Kasi yung init ng katawan mo, physical yan eh.
Depende na lang kung yung init ng katawan mo ay dahil sa dasal na ginagamit mo, like invocation of Spirit of Christ or Holy Spirit. So pwede na makashare doon yung medalyon mo. Pero ang pinaka magandang paraan talaga para palakasin mo ang iyong medalyon ay yung life force mo na merong kasamang power of thought. Ibig sabihin, dasal. Dasalan mo siya, tapos iihip mo doon sa medalyon mo. Kasi yung pag-ihip mo, life force yan eh. So yung power of thought ng dasal mo, yung thought ng dasal mo, iniihip mo or dinideposit mo doon sa iyong medalyon. So yung init ng katawan yung pagbabasihan, hindi ako kumbinsido dyan. I hope na magets mo yung opinion ko. At I respect your opinion. Kung yan yung paniniwala mo, okay lang, ituloy mo lang yan. Kasi maganda din yan na practice eh, may tiwala ka sa iyong pinapractice. So, maaaring mag-manifest yan in the future.
Ayun mga Migs, yan na muna sa ngayon and I hope nagustuhan nyo ang episode na ito. At kung meron kayong karagdagang tanong or kung meron kayong opinion regarding sa ating mga pinag-usapan kanina, so i-comment nyo lang dyan sa comment section. So until next topic, thank you!